What's up mga kaasang? At ayun, no, dito tayo sa farm after nung nagbakasyon at nagundas. At ayun, medyo matagal ako hindi nakapag-upload dahil na busy ako. At ayun, uh, update ko lang kayo doon sa kalagayan ng ating farm ngayon dahil may mga konting problema ako dito. At ayun, pakita ko sa inyo kung ano na yung mga nangyari doon sa mga ano, sa mga binibreed natin, pinapalaki natin, at yung kung may plano man tayo, eh kwentuhan na lang tayo. Alright. So yun mga kaasang, no, nabanggit ko nga agad na may problema tayo dito sa farm. So uh, dito naman sa ating side na to ng mga maraming strains, wala naman naging problema dito, no. At stable naman yung mga isda natin dyan. Actually kukuha pa nga ako dyan ng mga isda na titignan ko kung may makukuha ko para mabenta na natin, no, dahil kailangan ko rin kumita. Kahit pa paano, eh, magbabawas ako ng mga isda dito. So ang sinasabi ko sa inyo yung problema, itong side na to na nabaha, eh, hindi pa rin nalalagyan ng tubig kasi uh, nagka-problema yung tubig namin dito. At yung tubig kasi namin dito is deep well na kung saan ay may sarili kaming motor. At yung motor na yon yung humihigop ng tubig. At yun, may problema yung ano, yung supply. At hindi makaano daw dito, yung may gripo ko dyan, hindi daw lumalabas. Kaya hindi pa rin naasikaso ni Papa. At hindi pa nalalagyan ng tubig. At yun nga ang problema, no, medyo masakit daw ang kanyang tuhod. At hindi niya pa naayos. At ayun nga, hindi naman natin pwedeng pilitin. <laughs> Kaya medyo makalat dito. So update ko na lang kayo muna doon sa mga halaman natin. Ito yung mga halaman natin, yung stricta natin, buhay na buhay pa. Ang lalaki na ng stricta. Tapos yung mga uh, Hygrophila Sunset. Ayan, dami natin Hygrophila Sunset dyan. So yun, itong side na to, wala tayong isda. Tagtuyot. Ayan, tagtuyot. Pati yung malalaki nating pond. Pero para sa akin, no, okay din na wala pa naman kasi ako ilalagay dyan. Tapos, uh, ayun nga, mas okay yung natuyo siya talaga dahil para pag nilagyan ko ng isda, sigurado ako na, alam mo yun, walang natirang fry kasi dati, di ba, may mga isda dyan. At least ngayon, eh, na-wash out talaga yan. Kung may mga natira man fry dyan, eh, wala na siguro ngayon yun at hindi na nakasurvive yun. At pag naglagay tayong tubig at bagong strain ng guppies dyan, eh sure na one hundred percent na walang isda dyan. So okay sa akin yun. So ito mga to, wala rin naman to. So sabi ko nga kay, kay Matthew, no, sa ka, ano ko, sa ka partner ko dito sa ating farm, eh ayun, marami kaming lalagyan pero wala kaming isda dahil yung isda namin nandito lahat. So sisilipin natin yung mga isda natin dyan. Ito, wala tong laman. Ito yung mga R D S S natin. At uh, ayun, goods naman yung mga R D S S natin na maraming fry. Marami ako nakikitang fry na lumalaki na.
At ayan, may mga malalaking female. Di ako nagbebenta pa nito, no? Nag, nagbenta ako nito yung last two pairs dati. Tapos ito talaga eh hindi ko na ibebenta kasi pararamihin ko na yan. Do marami akong fry. Eh gusto ko paramihin na dyan at patandain na dyan yung ating mga ano, mga breeders na natira. Dito naman ano, blue. Daming fry. Uh, purple pala to, purple dragon. Ayan yung malaki, ang laki tong female nito talaga. Purple dragon yan, may mga juby na. Ayan oh, yung mga kasama nilang fry dati na nailagay ko, naging juby na. At yun, ang daming fry. Ayan oh, may maliit, iba-ibang batch. Ayan, may nakikita akong sobrang liit. Ayan oh, kita nyo ba guys? Ayan, mga days old pa lang, tas may mga weeks old. So, yun, dumadami sila dyan. Dito naman, ang nilagay ko dito, eh, Dumbo ear. So, yung Dumbo ear na yun, parang limang piraso lang. Ayan oh. Oh, puro female na nakikita ko. Ayan, may isang male na lumalangoy. May namatay dito yung isa eh. Tapos yung mga sumamang fry din nung naglap, naglipat tayo. Eh mukhang ito na yon, lumaki na sila at mga female. So ang ratio natin dito ngayon na nakikita eh one male, three females. So hindi ko na gagalawin yan, hintayin ko na lang dumami yan dyan. Dito wala akong mapapakita sa inyo dahil wala talaga isda. So ito yung ating H B White. At ayun, para nagbe-breed sila eh. Hindi ako kukuha pa dito, H B White. Medyo maliit pa. H B H B Red natin yan. Try ko kumuha dito sa H B Red kahit dalawang pair makapag-out tayo. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga may out natin. Meron pa ako dito mga R D S S. Ito, ang tagal ko hindi kinuha ng mga to. Kaya for sure malalaki to. Kaya mga breeder size. Mga R D S S. Kaso ang konti ng male na nakita ko. Ito, isang male. R D S S. Pero iba kasi itong R D S S na to do sa line ko eh. Yan, naka ano lang yan, pina-freebie lang sa amin yan nung nabilihan ko. Kaya hindi siya yung ganong kaganda, pero okay din naman. Pet grade. H B Blue, napakadami. So napakadami talaga nito H B Blue. Pero yung nakikita ko eh, Juby. Tingnan natin kung may makukuha tayong pambenta. Lakad tayo papunta doon. Dito yung ano, yung Purple Dragon din to. Ito madami din to, itong Purple Dragon na to. Hindi ko rin kinuhanan to nung nakaraan. At ayun, may nakikita akong mga fry din. Ayan o. Lalaki ng mga natira na dito. Tapos ang daming fry sa ilalim. Ayun, kita nyo ba guys? Medyo mahirap lang ipakita, pero may mga fry. Ayun. Sa ilalim. Hirap i-zoom, hindi ko naman pwede ilubog tong cellphone. Pero mapakita sa inyo. Kasi mga, ayan, may mga breeders na. Nasa ilalim sila eh. O, utak eh.
Ayan, dami nila sa ilalim oh. Ayan, makita yung gumagalaw-galaw. Tapos yung mga uh, Dumbo ear natin, ito ang dami dito. May mga ganito ako sa bahay. So mag-out ako ng Dumbo ear, mga Joby size. Pakita ko na lang sa inyo. Sa mga gusto mag, ano, mag-avail, message nyo lang ako sa Facebook, Hendrix Backyard T V. At magre-release ako ng mga isda ngayon. Konti lang naman. So paunahan na lang guys kasi ayun nga, no, yung iba kasi nauunahan eh. Mas mabilis kasi yung iba kausap. At syempre kung mabilis ka kausap, pag sinabi mo order ka na agad, order na agad, shipping, shipping na agad. So ganun lang. So yung iba mga nagpapa-reserve sa fifteen pa, eh hindi ko masyado pinaprioritize talaga yung ganun, pasensya na. Ito yung mga ano natin, no, lumaki na. Ito pala, pwede na akong kumuha rin dito ng mga ano, M S S B T o Metal Snake Skin Blacktail. Ayan, dami na rin mga Joby. Kuha ko dalawang pair siguro dito. Tapos yung iba, ititira ko na rin yan para ano, para i-breed. Tapos yun, meron pa ako dun eh. Hindi ko na napakita. Dun tayo sa madami. Ito, ano, Blue Panda. Ayan, dami kong Blue Panda dito. Nag-release ako nito noong nakaraan. Tapos ngayon, siguro kukuha ulit ako ng mga two pairs lang. Ito, ang nakalagay dito dati, eh, Dumbo ear. So may nakikita pa akong Dumbo ear, pero ang konti na lang. Ayun oh. Ang konti lang. Actually, konti naman talaga to. Parang wala. <laughs> Parang wala. Pero meron konti. Hindi ko halos makita eh. Parang ano lang, ilang peraso na lang yung nakita ko. Dito naglagay ako ng female na kalimutan ko na. Eh, hindi ko pa rin nalagyan kasi ng label. Naglagay ako ng female dito na ano eh, Purple Dragon ata yun. Pero ngayon wala pa ako nakikita ang fry. Hindi ko makita yung female. Pero nakita ko kanina gumalaw eh. Nandito pa. Ayan o. Dumbo ear yata to. Ang laki eh. Oh. Ano bang isda to? H B red yata to. Ang laki oh. So yan, wala pa ako nakikitang fry. Tayo na lang natin. Tapos yun nga pala dito. Ano ba nakalagay dito? Nalilito na ako. Meron ako dito mga ano eh. Ah, uh, yung mga red, ano, red tail, P-dirt. Ito yata yun eh. Wala na sila.
Parang nawala ah. Wala na akong makita dito. So yun, uh, may mga feeder naman tayo sa bahay na nakuha. Tapos dito, meron pa ako nakikita lumalangoy dito. So yun guys, yun lang naman yung update natin ngayon. Yung mga crayfish, titignan pa ba natin yan? Hindi naman ako mahawak ng crayfish. Dahil baka masipit tayo. Ito may mga gapi pa pala ako dito. Ito ano, Y K C. <laughs> Mga tuxedo ko yan. May naitabi pa akong tuxedo ko dito. Tapos ito mga ano, mga E B M. Maliliit. Ito mga chops, nandito yung mga chops natin. Yan, mga chops. Tapos yan, may mga ano dyan. May mga kraylings. Kraylings, kraylings, kraylings dito. Marami rin kraylings pa dito. Dito yung mga breeders natin. Yan, may mga E B M pa rin ako dito. Kuha kaya ako E B M. Wala akong panindang E B M eh. Kuha tayong konting E B M. Tapos black. Um, ano ba to? Golden black lace. Yan, may mga nakita pa ang golden black lace dyan. Ito mga kraylings. Ang lumaki na yung ano, nilagay ko ano, swordtail. May mga swordtail pa pala tayo dito. Silipin na natin swordtail. Ito swordtail na pula. Ah, swordtail na tatlong kulay. Yan, dami oh. Swordtail na tatlong kulay. Tapos dito swordtail na pula. Yan, meron pa rin. Dami pa, may mga fry na ako nakikita. Pwede pa tayo mag-uwi niyan. So yun mga kasang, yan muna mga update natin dito sa ating farm. At ayun, no, sundan nyo na lang yung mga susunod ko pang update kung ano yung mga mangyayari dito. Well, ang plan naman dito ay hinihintay ko lang yung tubig na maayos para magkaroon ng tubig to. Tapos tsaka natin lalagyan ng uh, kung ano yung maparami nating fry. At ayun, sa ngayon kukuha ko ng mga isda. Sa mga gustong umorder sa akin, message nyo ako sa Facebook dahil doon ako nagbebenta, doon ako madalis. Doon ako mabilis mag-reply sa Facebook. So message nyo lang ako sa Hendrix Backyard T V at lagi naman tayo online doon araw-araw. At ayun, tapusin ko naman yung video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out. Peace.